Zoom out, zoom out. There. Nice. Smile. <laughs> Mm, careful lang, ah. Like that.
Hello at welcome back sa aking channel. Mga kaibigan, ngayon ay ating pag-uusapan ang pinakabagong post ni Sarah Lahbati sa kanyang Instagram account. Sa kanyang post, makikita natin ang ilang mga larawan at video na nagpapakita ng kanyang buhay bilang isang ina. Makikita rin natin ang kanyang mga anak na sina Zion at Kai na sobrang cute at adorable. Sarah, si Sarah Lahbati ay isang kilalang actress at performer na nakilala bilang isang ultimate female survivor ng Starstruck Season five. Siya ay kinasal kay Richard Gutierrez noong March fourteen, twenty twenty. Sa isang simpleng civil wedding ceremony, ngunit kamakailan lamang may mga balitang naghiwalay na sila ni Richard dahil sa ilang mga issue. Ngunit sa kanyang post, tila wala siyang pakialam sa mga negatibong chismis at gusto niyang ipakita ang kanyang positibong pananaw sa buhay. Maraming netizens ang naantig sa kanyang post at nag-iwan ng mga magagandang komento at reaksyon. Ano ang masasabi ninyo sa post ni Sarah Lahbati? Mag-iwan ng inyong mga opinyon at komento sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel para sa mas marami pang mga balita tungkol sa mga sikat na artista. Maraming maraming salamat sa panonood at sa susunod na video.